Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa K F C, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa dalawang bata na natutulog sa tabi ng kalsada. May nakita akong dalawang bata na natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan natin ito ng pagkain. Naawa ko sa kanila. Kahit man lang sa ganitong paraan, nakatulong tayo sa kanila, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may K F C, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok na tayo. Let's go! Ah, dito na tayo mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa K F C at may one thousand pesos na pera. Ibigay na natin ito sa dalawang bata na natulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa dalawang bata na natulog sa tabi ng kalsada. Patulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo mga kabrum brum. At least man lang pagising nila mamayang umaga, may makain sila at may pera sila mga kabrum brum. Kawawa yung dalawang bata mga kabrum brum, nakita ko kanina. Kaya naisipan kong bigyan ko sila ng pagkain. Let's go mga kabrum brum, bigyan natin ng pagkain. Let's go!
May dalawang bata dito natutulog mga kabrum brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain K F C at saka one thousand pesos na pera. Let's go, ibigay natin mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, nabigay na natin pagkain sa dalawang bata. Let's go!